Hello, good evening. Question for uh, Direk po. Ayun. So, mas malaki po ba yung budget or mas mahaba po ba ang taping uh, period nito dahil ipapalabas po siya sa sinehan? And if ever po na ganun, ano po yung mga nagawa nyo dito na you don't usually get to do sa mga usual na Viva Max uh, production?
Siyempre, nandyan yung producer ko. Ayokong pag-answer ng si Direk Vic ang producer ko. Ayokong sabihin na tinipid kami, siyempre. <laughs> Joke lang. Um, siyempre, mas malaki. Mas malaki. Mas malaki ang exposure. Di ba natin napansin, dati ang Viva Cafe walang sapin. Ngayon may sapin, pink. Di ba? Nung pumasok ako, akala ko may kasal. Yun pala, maraming invited na press at mga special press ang in-invite ngayong araw na ito. Kasi po, medyo malaki siya. Medyo malaki siya. Expected na rin natin. Siyempre, ang Viva Films, uh, nagdi-dream din tayo na, na baka ito na yung pumutok na genre, no, sa cinema, no. Kaya malaki din po yung, yung in-invest and malaki din talaga yung binigay ng Viva. Binigay ng Viva lahat. Uh, Viva Records, uh, Viva, Viva Films, even Viva Foods, lahat binigay ng, ng resources ng Viva para dito. Pangalawang tanong, uh, sagutin ko po yung ano. Um, yes, nag-adjust. Kasi alam natin na mass audience yung, yung inaabot natin, no? Katulad ng sinabi ko kanina, high school students, no? Siyempre, nagte-tame, nag-tame kami, no? Nag-tame kami. At sinubu, sabi ko nga, hindi ako nagpe-preach, pero ayoko pong mag-preach ng mga pelikula ko. Nagbibigay lang ako ng statement. Pero ito ngayon, um, nagbibigay tayo ng kwento na love wins, no? Uh, no, na kahit sa bata pa lang sila, maintindihan nila ang dalawang babaeng nagmamahalan ay nagmamahalan. Yun, yun. At sana, mas younger audience ang maabot namin. Kaya kami may R sixteen eh. No? So yun yun, nagte-tame. Nag, di naman kami nagte-tame, pero meaning, inaabot natin yung audience na yon para maabot yung mensahe ng pelikula. Yun.
Thank you, Direk. For Angeli and Robb naman, ah, sabi kasi kanina ni Direk, parang very comfortable talaga sa isa, ah, isa't isa. So, how would you compare doing intimate scenes with guys and uh, with girls? Parang ayun nga, what makes it more comfortable?
Um, um, kasi po, ah, <laughs> Um, nung kami po kasi nung unang, ano, unang shoot namin dito, sobrang awkward. Kasi nga, ito nga po yung unang film namin together ni Angeli. And mag, talagang close friend kami, kaya sobrang awkward nung unang love scene namin ni Angeli. Sabi namin na, <laughs> ganito pala pag close friend, no?
Ganito pala pag close. Pa padikit pala yung lips namin, tatawa na kami.
Nagtatawanan na talaga kami. Ang sabi ni Direk, sabi ko na nga ba magtatawanan tong dalawang to eh.
Naghaharutan lang.
Maghaharutan lang to eh. Pero, ayun, um, nagawa naman naman po namin ng maayos yung pelikula. And mas, ayun nga, sasagutin ko po yung tanong niyo na mas komportable po kami sa girl. Kasi alam, siguro alam po namin yung limitasyon namin sa isa't isa. And um, compare kasi sa guy, pero wala naman ako anong, kahit anong masama pa sa guy. Pero mas alam kasi namin yung limitations namin sa isa't isa pag babae to babae. And mas komportable talaga kami.
Yes, and um, it made me, it made it a bit hard working with my close friends. Kasi never ko iisipin na, ay, ikikiss ko siya, ay, maghuhubaran kami. Tapos ikikiss ko siya sa mga parte na ganito. Ang weird nun para sa friend. <laughs> But since yes, it's a movie and um, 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 trabaho lang po.
Trabaho. Trabaho. Trabaho lang po.
Sorry, Direk, marami kang na-take, na-retake dahil sa katawa na.
Hindi, hindi. Sorry. Ano nga eh, pag uh, napanood niyo po, parang sabihin niyo na, ah, partners ba talaga silang lipstick? Ganun yung pakiramdam eh. Sabi ko nga, Rob, alam mo, magiging santo ka na ng mga lipstick. After nito, magiging santo ka, santa ka na ng lipstick at si, si Angeli ay magiging santa ng mga lipstick. No? Ganun yung pakiramdam. Sorry, na-interrupt ko yung tanong.
Ayun po.
But at the end, nung patagal ng patagal yung, yung uh, days namin sa shooting, dun na, dun na mas nagiging very comfortable na kapag on set, oh tara, hubad na, tara, ano na, bigayan na, <laughs> ready na.
Ready na. <laughs> Si Direk napapatingin na. <laughs> Sabi nga ni Direk eh, ano daw, para daw magkakatuluyan na talaga.
<laughs>
Parang tinototoo na daw namin yung ginagawa namin. Talaga kasi pag nasa set po kami, on character na po talaga agad yung ano namin, um, yung ginagawa namin. Pagpunta namin dun, okay, eto, tomboy ako dito, ganyan.
Mm, and ang laking tulong din ng uh, magka-relationship kami dito sa movie na to. Pagdating namin sa tent, dun, nandun pa rin yung care na, ay, kumain ka na ba? <laughs>
Para talagang magjowa yung naging ano namin dito.
Oh, oh, ba't ka nakahiga lang dyan? Na, may, ano, gusto mo ba ng Biogesic ng ano? And talaga up until now, dun kami mas naging close, mas naging very bonded. And I could say that I'm very thankful uh, na naka-work ko yung mga cast ko dito and also the directors and the producers and um, and the prods. It made us, it made me very close um, to the uh, to my passion with the industry, and it makes me wanna do a lot more, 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 more.
And of course, Angeli, ayan. Um, sobrang thankful ako kasi naka-work ko si Angeli. Again.
Hmm.
Ayan, na talagang mag-partner na kami. <laughs> Baka after nito, mag-jowa na pala tayo, no? <laughs>
Huwag ka maingay. <laughs> Sa atin lang yun. <laughs>
And uh, pahabol na lang, ah, kasi kanina sa teaser may scene doon na parang nasa ilog ba kayo or sa batis ba yun? So anong makakwento niyong experience about uh, doing that? Anong, <laughs> kasi parang challenging siya, di ba?
Um, yes po, totoo po yun. <laughs> Kasi po ako, um, hindi po kasi ako marunong lumangoy. <laughs> Eh, may ano po doon, yun, may eksena po na talagang kailangan lulusong kami. Tapos sabi ko, "Direk, hindi ako marunong lumangoy." Sabi ko, "Anong gagawin ko?" Sabi, "Hindi yan, ano lang, dahan-dahan, dahan-dahan ka lang." Tapos, inalala, actually, inalalayan ako ni Angeli doon. Kaya thank you, babe. <laughs>
Yes, opo. And uh, very except, first time ko, first time ko mag, uh, maybe second time, but for me, it's like another time again, another experience na sa Batis. Tapos, ang saya <laughs> lahat.
And sobrang lamig ng tubig.
Ginaw na ginaw.
As in, sobrang lamig ng tubig. Kaya ang ending nun, naligo na lang din kami. <laughs>
Sorry, dadagdagan ko lang.
Okay, okay.
Oh, kasi si sobrang sipag ng dalawang to, may trabaho sila parehas after, tapos pupunta sila sa shoot namin. Kaya ginaw na ginaw silang dalawa. Ewan ko kung makikita nyo sa pelikula, sana hindi naman nakikita na sobrang ginaw na ginaw sila sa pelikula. Shinoot namin to sa Liliw, Laguna. And then, uh, yung eksenang sinasabi mo, uh, sir, ay homage. Homage yun sa, sa Hibla ni Yam Laranas. No, ewan ko kung ano. Uh, homage din ito sa Adan. Kaya ko siya ulit ginawa. No, yan yung, yung dekada o era na maalala ng tao na yung shot na to, eto pala siya, yung kwentong to. Yun.
Okay, sige. Thank you, Direk. And congrats, Angeli and Robb.
Thank you po.
Sir Alan, thank you po. Next up, we have Sir Eugene Asis from People's Journal.
Hi, good evening. Uh, kay Direk muna. Ah, Direk, parang ano, yung mga past movies mo sa Viva Max, parang ano, parang wala ka, wala nang challenge sa'yo.
Evening po.
Lahat nagagawa mo eh. Ah, nandun ang grit, nandun ang blood, everything. Pero dito sa movie, parang wala kang binanggit na gano'n. Sabi mo kanina, parang simple uh, love story lang siya. Ah, so ano yung biggest challenge para sa'yo in doing this film na for cinema?
Ano po eh, um, marami akong, ano eh, ito, bago po yan, sir, uh, nagpapasalamat lang ako kasi sa akin ulit binigay ito, no, ni Boss Vic, no, na ikaw ulit ang gumawa ng ganitong genre sa cinema. Yung ginawa ko yung Adan, uh, madaming nang bash sa akin na L G B T Q. Uh, uh, Movements. As in movements, no? Marami, marami. And yung pelikula, maraming sinasabi na, bakit mo pinatay yung dalawang yan? Nagmamahalan yung dalawa, pinatay mo sa bus. Nagsaksakan sila. Nag-bloodbath yung bus. Marami nagalit sa akin. Tapos sabi ko, ah, okay, sige. Ito po ngayon ang aking sagot para sa Adan, no? Na hindi ito, um, sa dulo ng pelikula, nagmahalan yung dalawang babae at sila ay lumaya. Yun yung, yun yung gusto nating ikwento, no? Na, na, na naratibo na okay sila, malaya na. Malaya na mga ano, malaya na mga, um, homo, no? Malaya na ang lalaki at lalaki, pwede nang ikasal sa, sa sarili nila. Dalawang babae nagmamahalan, pwede nang ikasal sa kanilang paraan, sariling paraan. Meaning, ganun, ganun po kalalim yung gusto nating ikwento, no? Na malaya na kayo. Malaya na kayo ngayon. Yun, yun po yung, yun, yun, yung ano, ah, mens-, hindi siya mensahe. Again, ayoko nga mag-preach. Yun yung statement ng pelikula.
Okay. Ah, bago ba kayo dumating sa ah, decision to make this film into a cinema movie, ah, may mga pinagpilian ba kayo ibang script? Ilan yung pinagpilian nyo bago kayo dumating sa decision to make this?
Ay, ano po eh, um, actually po, nung twenty twenty-three, nung kalakasan talaga, twenty twenty-two, twenty twenty-three, kalakasan ng Viva Max, no? Maabot na sa eight million, seven million ang subscribers ng Viva Max. At sobrang ingay na at sobrang lakas na talaga ng ni Angeli Khang, ni Robb Guinto, ni A J Raval, Azi Acosta, syempre, and, uh, Christine Bermas. Nag, nag ano na kami, nag-uusap na kami ni Boss Vic, no? Mat, ah, siguro two years ago, sabi ko, Boss, subukan kaya natin na ano na mag, mag erotica sa cinema ulit, no? Pero ano, ah, hesitant si Boss nung una, no? Tapos nung nagulat po ako na inactivate nga yung unang tikim, na ready na si Boss, no? Hindi, labanan natin, sige, game tayo dyan. Kasi sinubukan naman na lahat ng bawat networks eh, di ba? Sinubukan ng drama, sinubukan ng horror, sinubukan lahat, no? Pero ito, subukan natin bumalik ulit yung genre. Baka bumalik eh, no? And syempre, again, uh, saludo talaga kay Boss kasi ma- sobrang tapang ni Boss magsugal ng ganitong genre, lalo na sa dalawang babae. Kasi yung B L, ang dami niyan sa streaming eh. Tsaka ang daming pelikulang B L, ano? Pero yung G L, parang takot sila eh. No? Takot talaga eh. Takot pala na magkaroon ng pelikula, eh, no? So ngayon, napakatapang ni Boss na sugalan itong pelikulang ito.
Okay. Maraming salamat.
Thank you po. Yeah.
Oh, yeah. My next question is for ano, para sa dalawa. Kasi usually when uh, yung mga previous press cons natin, you were talking about uh, family life, uh, especially si Robb, na parang inamin one time na parang she's doing this for her family. Uh, pero si Angeli, maybe we could get your ano, ano na ba yung mga nagawa nyo para sa inyong pamilya uh, uh, sa ngayon na kayo ay uh, nakatawid na sa mainstream?
Um, with my family, my family, actually my family never asked me anything.
Mm.
It was always me who um, always surprised them with things and like this. But they always tell me, iipon mo yan para sa future mo yan. Um, wag na mga material things, wag na mga ganyan. Pagkain na lang, date na lang tayo Sunday after church.
Mm.
Tapos iipon mo yan, mag ano tayo ng savings mo. And sobrang thankful ko na from the very start, sobrang uh, ano sila sa akin. They're very supportive to me and never judged me.
Mm. Ah, pe- pero yung, di ba your dad is Korean?
Yeah.
And he's not here in the Philippines?
Yes po.
So, pakikwento nga yun, uh, yung ah, ano na yon, yung kwento na yon.
Hello. Um, I I never told my dad that uh, na magiging na gusto ko maging artista. What he wanted for me is to finish college, be a military like him, and probably live at the U S with him. And bago mag-pandemic, sabi niya sa akin, dito ka na mag-aral sa U S. Kapag dito ka nag-mag-aral, susuportahan kita lahat. Pero pag dyan sa Philippines, since I think uh, he looks at the Philippines, um, I, I think he looks U S better than the Philippines. Kaya sabi niya, pag dyan ka sa Pilipinas, hindi kita susuportahan. Pero pag pumunta ka dito sa akin, susuportahan kita sa lahat. But nag-pandemic, and I'm thankful na na pumasok ako sa industry, and after that, uh, may iba palang uh, plano sa akin si Lord. At up until now, tuloy-tuloy pa rin ang blessings.
Korean yung usapan nyo? Ah, English. <laughs> Okay. Pero hindi ka marunong mag-Korean?
A bit, a bit po.
A bit. Okay. Okay. At uh, nabalitaan ko, marami ka na raw napundar right now.
Ah, okay, thank you. <laughs> More to go, but thankful.
May mga negosyo ka na raw.
Yes, yes po. Food, food businesses.
Wow. Okay. Thank you and good luck sa'yo. Ah.
Thank you so much.
Okay, si Robb naman.